Hello po, magandang umaga po, magandang gabi, magandang tanghali, magandang hapon, magandang madaling araw po sa buong mundo sa nanonood sa youtube.com ngayon. Dito kayo guys sa munting channel ko. Bago ko ipagpatuloy yung video ito mga ka-adventurer, hayaan nyo muna akong ipakita sa inyo yung ating intro. Ito po. Sa video ito mga ka-adventurer, ipakita ko pa rin yung gawain namin dito sa probinsya. Sa tuwing walang ulam, pumunta kami ng dagat o sa tinatawag namin na katungan para maghanap ng maulam. Sa pagkakataon na yan mga ka-adventurer, yung sa dagat ang napili kong puntahan para manglambat. Kung napansin nyo kanina sa una nyong pagbukas ng video, ito yung mayroon akong binubuhos sa loob ng sako. Ito yung lambat dala ko. Yan, sinimulan ko na sa paglagak. Ito yung napili kong content mga ka-adventurer para mapakita ko sa buong mundo yung tunay na gawain sa probinsya. Gawain ng mahirap. Kahit mahirap, masaya pa rin. Masaya yung mamumuhay tayo mga ka-adventurer na walang inaapakan na tao. Yan, kaya yan ang napili kong content. Sundan niyo lang itong video ito mga ka-adventurer para makita ninyo ang kabuuan ng video ito. Yan, patapos na akong maglagak ng lambat. Pamaraan ko dyan sa paglagak ng lambat mga ka-adventurer, bali ilagak ko yung lambat sa medyo malalim na bahagi ng tubig. Tapos babalik ako dito na sa baba para bulabugin yung isda sa baba para mapunta sa lambat natin. Yan.
Bawat isda na sumabit sa lambat natin mga ka-adventurer, papatayin ko agad bago ko ihiwalay sa lambat para hindi na siya makawala. Sa pagkakataon na yan mga ka-adventurer, iniligpit ko na yung lambat para ilipat sa ibang spot. Kasi natapos na natin ihiwalay yung mga isda na nasabit sa lambat natin. Kaya gusto ko na madagdagan yung huli ko pa dyan. Kaya linigpit ko yung lambat para ilipat sa ibang spot.
Much, much, much later.
At ito mga ka-adventurer, shortcut na tayo. Andyan na ako sa bahay sa time na yan. Hindi nyo na nakita yung paglaga ko sa ibang spot kasi nagluba tayo. Diyan ko na itinuloy yung video. At hindi ko na rin inalis yung mga huli na isda doon sa lambat para makita nyo din sa pag-uwi ko. At yan na, pinakita ko sa inyo kung ano yung mga klaseng isda at saka yung mga mayroon ba pusit mga ka-adventurer, saka yung alimasag. Yan, marami tayong nahuli sa time na yan mga ka-adventurer. Tingnan nyo. Huwag muna kayong lilipat ng ibang channel mga ka-adventurer kasi ipakita ko pa sa inyo paano lutuin tong mga huli ko dyan. Ibang klaseng luto naman yung gagawin ko dyan mga ka-adventurer, kaya sundan nyo lang yung video ito para makita ninyo kung paano ko lutuin yung mga huling isda.
At yan, sinimulan ko na sa paghiwalay yung mga isda na sumabit sa lambat natin mga ka-adventurer. Yung una kong ihiniwalay sa lambat, yung pinakamalaking huli natin, yung tinatawag namin na kitong. Yan. Masarap talaga yung kitong mga ka-adventurer, kahit na anong luto pa dyan, masarap talaga yung laman ng kitong, lalo na ganyan kalaki. Yan. Tapos yung alimasag. Yan. Ay, sa wakas natapos ko na din ihinawalay yung lahat na huli natin mga ka-adventurer. Kaya linagay ko sa ibang lalagyan yung mga alimasag mga ka-adventurer para magsimula na tayo sa pagluto. Yung nag-iisang pusit mga ka-adventurer, isinali ko na sa pagluto sa mga alimasag mga ka-adventurer. Kinunan ko na ng tinta yung pusit para hindi umitim yung sabaw ng alimasag natin kasi isa lang natin sa alimasag yung nag-iisang pusit na huli natin.
A few moments later.
At yan, ang unang iniluto ko mga ka-adventurer, yung mga alimasag. Yan. Binuhusan ko ng Sprite kasi paluto na yung alimasag natin. Para lalong mas masarap yung luto natin. Medyo manamis-namis. Yan mga ka-adventurer. At dahil paluto na yung alimasag natin mga guys, buhusan natin ng kaunting cooking oil para mas juicy yung sabaw niya. Yung sabaw niya kasi mga ka-adventurer, magsilbing sauce to sa laman ng alimasag. At yan, handa na para iserve mga ka-adventurer. Ang sarap talaga mga ka-adventurer, oh. Ang ganda ng kulay. At ngayon mga ka-adventurer, nababalik tayo sa isda natin. Yung kitong at saka yung mga danggit, inalagay ko na sa plastic para pasok ko muna sa ref kasi yung plano ko dyan, yung lutuin ko muna yung alimasag at saka yung mga hito. Yan, ipinasok ko muna sa ref para laging presko yung isda.
At dahil patapos na ang video ito mga ka-adventurer, sana hindi nyo malimutan na mag-like kung nagustuhan nyo yung video ito. At saka mag-subscribe na rin kayo sa channel ko mga ka-adventurer para lagi kayong updated sa mga videos na ipapalabas ko. Maraming salamat po. Sana na-enjoy kayo sa video ito. I love you all. Sana hindi kayo magsawa sumusuporta sa channel ko para makakatulong din kayo sa akin. Maraming salamat po.